Ay.
Gigil ka.
Hello guys, good morning.
Ay, may golden si ano, Sophie. Sophie, porket kiss.
Ay, tanghali na pala.
Sophie, porket kiss niya. Sabi kiss kiss again, ha?
Sobrang init, buti lang umulan ngayon.
Porket kiss niya.
So yung makita, labas, ano yun.
Quiere? Ha?
Umuulan. Ito, paano buwasan ang init dito.
Chuchen! Chuchen, kiss Ate Aya, oh. Chuchen!
Ayan, tingnan natin ang ulan sa labas.
Hindi ako pinapansin, ah.
Ayan, oh.
Chuchen, kiss!
Sana buong araw itong mag-ulan para malamig. Ayan, oh.
Kiss na beso. Ay, hindi nakatingin si Chuchen.
Kulimlim ang langit. Yan. Yan din sa kabila. Yan din. Yan. Kulimlim ang taas.
Sí.
Buti naman at umulan din sa wakas.
Aquí. ¿Por qué, pero
Sa sobrang init ba naman dito sa Pilipinas?
Ah. <laughs> No.
Init, di mo? Sobrang init. Kahit may electric fan ako. Yan, electric fan.
Ng headband eh, oh.
Mainit pa rin. Pero buti ngayon at umulan. Medyo malamig-lamig konti. Ano talaga dito. Yun lang guys. Thank you. Salamat.
Lalabas niya.